Ito na po mga idol. Opo, tama po yung ating nasa caption. Uh, ito po lagi kong inuulam. Ito nga hito at saka mga dalag, palaka, ganyan. Para makaipon po ako ng uh, matindi. Kasi meron po akong pinag-iipunan ngayon. Uh, meron po akong uh, transient house sa probinsya na ginagawa. At ayan po siya mga guys. Malapit na po siyang matapos. Malapit nating open yan guys. So mga idol, ito po. Uh, kain na po tayo mga guys. Ang ating ulam ay ito. Siyempre, yung uh, walang kamatayang hito. Kung si Idol TikTok ay uh, walang kamatayang tilapia, ako mga idol, walang kamatayang hito ang aking ulam ngayon. Ayan guys, crispy hito. Siyempre, may sausawan tayo, napakasimple. At siyempre, may konti tayong uh, ulam na iba dito. Ayan mga guys, kain na po. At siyempre, uh, nagpapasalamat po ako sa ating Diyos Ama. Kahit paano guys, ay may ulam tayong ganito. Kasarap mga idol. Thank you guys. Kakain po tayo. Ayan. So, kasi kaya nakakaipon ako ng maganda guys kapag ka itong ulam ko. Kasi nga, eh, libre po ito. Uh, guys, nakukuha sa mga uh, palayan. Tapos kung ito man guys ay uh, binibili namin, napakamura lang kasi uh, yan, katulad ng sinabi ko sa inyo, nakukuha lang ito sa sapa, sa palayan, sa ilog. So, mga idol, kakain po tayo. Kasi dyan, buksan mo yan. Mmm. Napakasarap mong lodi. Mmm. Ito lang. <laughs> Kung ito laging ulam mo guys, makakaipon ka talaga. Mm. Mm. Meron naman ako dito yung uh, kal na manok. Napakatigas. Mm-hmm. Ultimo tinik na tigas niya. Tiyan, ano ginawa mo?
Hmm? Saan?
Oh, ano ka ba? Hmm? Ayan oh. Hmm. Kahit yung tinik nito kain guys. Mga tinik nito. Hmm, ayan oh. Mga tinik yan guys ha. Nakita nyo naman. Hmm.
Mm-hmm. Mm. Hindi ka lugi guys pag ito ang inuulam mo araw-araw. Ito, adobuhin mo, paksiwin mo, prito mo, tapos may daingin mo, gano'n. Mm. Pero pinakamasarap ito, sinigang. Kailangan ko sinigang, nananawa ako sinigang. Siyempre pag araw-araw naman na. Mm. Kaya pag uh, nananawa ko, ipiniprito ko para masarap. Mm-hmm. Ah. Mm. Ito guys, palikpik niya to ah. Matinik yan. Mm-hmm. Oh, mama jam. Oh, ito dyan. Nakuha niya pusa. <laughs> Chon, baka kalmutin ka. Hmm, bigyan mo to. Bigyan mo sa kanya.
Pingi.
Gusto mo? Bigay sa pusa. Hmm. Ay, kakainin mo. Ito. Hmm. Sawsaw mo dito. Okay, kakain daw yung anak ko. Ah, ito. Hmm. Gusto mo? Ito sawsawan, ah.
Anghang.
Hindi ah. Mga ketchup daw. Mag-hi ka sa kanila, mag-hi ka. Hindi ka nakikita eh.
Ay.
Dito, dito sa likod ko. Pakita ka.
Kaya pa.
Ayaw mo. Mm. Mm. Pakita mo sa kanila, hindi ka naanghangan, no? Mm. Dito ka, puka dito kay daddy. Puka dito kay daddy. Mm, pakita mo kay daddy. Dito, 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 dito ka. Hello po. Mm. Hello po, hindi po siya naanghangan. Tapang. <laughs> Hmm, ayan po mga idol. Thank you so much for watching mga idol. Salamat po sa mga hindi pa nakasubscribe dyan guys. Pakisubscribe naman po. Napakalaking tulong yan guys. Salamat po guys. Thank you, thank you. Ah.